Dahil birthday na Ate Princess, naghanda po ako ng maliit. Hapunan lang ito dahil may klase sila. Sinadya ko po ito hapunan para magkasabay-sabay kami sa pagkain sa hapagkainan. Maliit lang po ang gihanda ko kasi kami lang man sa tatlong anak ko na kumakain. Tapos itong si Baby Priya, di pa man ito magkain, pang-apat. Tapos ito nga pala yung 1 kilong manok na giprito ko. Iba naman yung style ko, hindi ko nagilagyan ng harina. Diretso ko na prito, gimarinate. Tapos ito na po yung pagkain namin. Nagbihon po ako kasi sabi nila pang pahaba daw ng buhay.
I, tapos L, O.
Tapos ito naman si Ate Pretty, nagpaturo sa akin kung ano daw spelling ng I love you. Ay nako. At ito naman ang time na sabi ni Ate Princess magpa-picture daw siya. Mag-picture taking pa daw siya. Oh. Pagbigyan kasi kanyang kaarawan.
Likat mo muna eh. Wow.
Yellow or orange?
Kasi itungtong mo lang dyan sa taas, ate.
Hindi, wait lang. Picture muna ako.
Magpa-picture pa daw ang birthday celebrant. Diri lang mi sa kusina kay kami lang rin man mga anak ko, apat. Kung tingnan mo, wala pag isirado ang CR. <laughs> Flexing our CR. <laughs> Tapos sabi ni ate, gusto niya daw bitbitin ang cake. Kay katerno ng kanyang crop top.
Ang wish ko, magka-iPhone na ako next year. Tapos ano, good
Mag-practice ka muna maglaba kay ang wish daw ni ate sa birthday niya nga mapagbigyan na daw siya sa kanyang hiling na iPhone. iPhone. Pero sabi ko sa kanya, mag-practice muna ka maglaba at maghugas ng plato para matulungan mo ako, para mabigyan ka ni Dada ng iPhone. Balang araw. <laughs> Balang araw pa. Ang mahal po ng iPhone na hiling ni ate, hindi po namin makaya yan. Hanggang bratuhon lang.
My life. Thank you rin po <laughs> kasi may handa ako ngayon. And thank you rin po kasi hindi niyo po ako gipabayaan through all out of my journey. And thank you po sa mama ko and sa dada ko na nag-effort sa akin. And thank you po sa nagbigay sa akin ng pera. Thank you, Tito. Thank you, and thank you, Dada, for my cake.
For the sacrifice.
And sacrifice. Thank you, Lord. My Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen.